Mga kababayan, there is the difference between legal and lawful order versus illegal order. Sinabi po ni former President Rodrigo Duterte na may consequences po, may pananagutan ang sino mang nasa security service sa Armed Forces of the Philippines o kaya sa Philippine National Police na sumunod at magpatupad ng illegal order. Ang pagkubkob sa religious compound ng ating Kingdom of Jesus Christ, ang pananakit sa kabataan, sa katutubo, sa kababaihan, ang pagwasak sa religious worship compound and prayer areas ng Kingdom of Jesus Christ, illegal orders po ito. Tama po si Ma'am Lorraine doon sa sinabi niya, huwag po kayong magsumunod o magbigay ng mga utos na ang resulta nito ay ikapapahamak ng mga mamamayan. Ito po yung crucial question kanina na tinanong sa amin sa panel na ito. Saan ba ang katayuan ngayon ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police as organization na siyang dapat nangangalaga sa kapayapaan, kapanatagan, batas at katarungan ng mamamayan? Ito pong sagot natin. May mga abogado po kaming kasama dito. Malinaw po ang nakalagay sa konstitusyon. Malinaw po ang isinasaad doon, the Armed Forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. Ibig sabihin po, hindi lamang nila tungkulin na isecure ang mga leaders sa gobyerno like si Marcos Jr. They have more duty to perform at obligasyon nila na pangalagaan ang kapakanan at kabutihan at kaligtasan ng bawat mamamayan. Ito ngayon ang panawagan. Is Mr. Marcos Jr., Abalos, and the rest ng mga tauhan ni Marcos more important than the interest of the entire Filipino people sa gitna na ang pinanggagalingan ng threat, panunupil, karahasan ay state-perpetrated, state-sponsored abuses and terrorism na ginagamit ngayon ang instrumentalidad ng pulis? Saan ang boses ng matitinong mga namumuno ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police?